Oh, upo muna, upo muna. Dali, bibigyan, dali, upo muna. Tahimik muna, tahimik. Upo, upo, upo. Dali, upo muna. Upo, oo, upo muna. Yan, oh. Ikaw, lapit ka dito. Dali. Oh, okay.
Ayaw niya, oh.
Ha?
Ayan, ayan. Lumalapit na siya.
Oh, upo muna. Upo,
Kunwari ka pa, Oreo, eh. Pag nakita mo yung pagkain, eh.
Ayoko Oh, sige, dali, dali, lapit muna, upo muna, upo, upo, upo muna. Oh, si Oreo mabait, oh. Oh. Pag mabait, binibigyan niya, no, Oreo.
Mhm.
Oh.
Hindi naman.
Oh, si Oreo muna mabait eh. Upo, upo ka muna, Sassy.
<laughs> Ang kulit ni Sassy.
Upo ka muna. Hindi. Oh, sige, teka, teka.
Si Sassy, si Luna, si Oreo.
Si Oreo muna. Oh. Oh, mabait si Oreo, mabait si Oreo. Oh. Oh, pag mabait, binibigyan. Oh, oy, mabait din si Luna. Mabait si Luna. Mabait si Luna.
<laughs> Ang kulit.
Wala. Oh, Luna. Oh, nahulog pa Luna. Okay, upo lang muna. Susunod kasi, susunod. Oh, teka, teka, teka. Oh.
<laughs>
Hindi, eh, apurado ka naman eh. Upo muna, upo, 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 upo. Ayos, upo. Yung susunod, may pagkain.
Ang kulit ni Sassy.
Oh, good. Galing ah. Okay, okay, ikaw. Sunod. Huwag magulo. Okay, galing, galing.
Ang kulit talaga niya. Kulit talaga niya.
Oh, dali.
Sige nga.
Yan.
Tayo ka nga kung ano gagawin niya ni Oreo.
Oh, upo.
Ay, ni ano, Sassy.
Oh, Sassy, upo, upo. Sassy.
Aakyat yan sa'yo.
Ayan, magulo ka daw kasi, Peggy eh.
<laughs>
Ah, ito, upo, upo muna. Oh, upo, upo, upo. Dali, upo ka. Eh, magbibigay akong pagkain, upo ka muna.
Ayaw niya na.
Oh, okay, okay, okay. Oh, oh, sige, upo muna. Upo, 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 upo muna. Dali. Upo, Luna, upo, upo. Yan. O, ikaw, Sassy, upo ba? Upo. Sassy, upo. Dali.
Ayaw nga niya sumunod. <laughs>
Yan, ha? Okay. Mabait kayo, ha? Oh. Oh. Oh, oh, mabait Sassy, mabait Sassy.
Katakaw niya eh.
Yan, good. Oh, bait ha. Ganyan, stay kayo. Pagpapakainin kayo, stay. Okay, okay na tayo. Oh. Sige, ha? Oo, oh, oh. Stay lang lagi. Stay muna, stay, stay.
<laughs> Ang kulit eh.
Hindi, ikaw Sassy ka talaga. Yan, good. Oh, kain na tayo. Dito tayo. Oh, dito kayo. Oh, tara, tara, tara.
Gusto niya yung nasa plastic.
Oh. Kain na.
Ah, ayan na. Ang galing ah.
Mabait ah. Oh. Kain na.
Gabi na kasi. Dinner time na nila. Ah, ayan. Oh.
Bait talaga.
Ayan ang aming tatlong alagang pusa dito.
Ito ay Tabby Terrier.
Kumakain na sila.
Ito ay Himalaya.